Tila hindi na nga kinaya pa ni Maine Mendoza ang nangyari sa relasyon nila ng kapamilya aktor na si Arjo Atayde. Ito nga ay matapos kumpirmahin ng pamilya nila na totoong hiwalay na ang mga ito. Hindi pa nga din daw matanggap ni Maine Mendoza na basta-basta na lang umano siyang ipinagpalit ni Arjo Atayde sa ibang babae. Humantong na nga daw sa madalas na nakikita sa backstage ng Eat Bulaga na bigla-bigla na lang umanong umiiyak si Maine at madalas nga daw itong nakatulala. Hindi naman daw ito pinapabayaan ng mga kasamahan nito sa trabaho dahil lagi umano itong kinukumusta at madalas na palakasin ang loob ng TV host. Kung madalas nga daw nating nakikita ang masaya at kwelang Maine sa telebisyon, kabaliktaran nga daw ito sa likod ng kamera ngayon dahil madalas daw na gusto nitong mapag-isa, lalo na daw kapag nasa bahay ito. Nag-aalala na nga daw ang pamilya ni Maine dahil napapadalas na nga daw ang pagkukulong nito sa kwarto at maririnig na lang umano nila na umiiyak ito. Ang mas kinakatakot nga daw nila ay baka isang araw daw ay bigla na lang magbago ang pag-iisip ni Maine at mauwi na sa pananakit nito ng pisikal, hindi lang sa ibang tao maging sa kanyang sarili. Tila trauma nga daw ang naidulot ng kataksilang ginawa ni Arjo Atayde sa TV host actress. Samantala sa ibang balita naman, labis din ang pag-aalala ni Bossing Vic Sotto sa anak-anaka na si Maine Mendoza dahil maging siya daw ay napapansin ang bigat na pinagdadaanan ngayon ni Maine. Nalulungkot nga daw siya na makita na nagkakaganon ng TV host actress dahil hindi umano sila sanay na makitang nagkakaganon si Maine. Taliwas nga daw sa energetic nitong personality, lalo na daw off-cam. Ayon pa kay Bossing Vic, umasa nga daw ang lahat na sa ngayong humaharap sa matinding pagsubok si Maine, hinding-hindi umano sila mawawala sa tabi nito hanggang sa maging okay na muli ang TV host actress.